Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Meron tayong gagawin ditong uh, mini refrigerator. Yan. Ang problema po nito ay yung pinto, hindi lumalapat. Ayan o. Pero dahil nga po ito sa matagal nang na-stock, chichikin muna natin yung kanyang uh, compressor. Kung ito ay umaandar pa at kung hindi na umaandar, hindi na natin ito gagawin. Kukuha na natin siya ng uh, resistance. So may nakukuha tayong uh, so nakakakuha tayo ng zero point five amperes. So, yan yung kanyang loob, umilaw naman siya. So pwede dahil lumalamig naman siya. So gagawin natin to. Kakalasin natin siya dito sa ibabaw na to. Ilalabas natin tong pinto na to. So dahil nga po medyo matigas ito, ang gagawin natin sa ganyan, gugulatin natin. Yan. Ganyan po ang pagpaluwag ng mga metal screw kapag ka medyo maganit, hahatawin lang natin. So yun. Ang lambot nyo na oh. Ayan. Ngayon, tanggal. Kakalasin naman natin to. Ibabalik natin dito yung metal screw para hindi siya mawala. Yan. Para hindi siya mangalat. Ibalik natin siya dito. Para pagbabalik natin, hindi tayo mahihirapan. Nandyan lang yung kanyang uh, metal screw. Hand tight lang, okay na to.
Tabi muna natin tong ref. Safety lang muna natin para hindi siya magalaw. So, yun yung kanyang kabuuan. Ito yung problema dyan. At saka matigas na to. Matigas na siya. Yan, oh. Iinitan natin ng tubig yan. Kukuha tayo ng tubig. Magpapakulo tayo dito. Yan. Papainit tayo. Yan. Hihintayin lang natin ng mga ilang sandali. Pakukuluin natin mabuti itong ating tubig. Yan. Papakuluin lang natin yan ng ilang sandali. Pag makulo na yan, dadalhin natin dun sa itaas. Yan. Hintayin lang natin maya-maya ng konti. Ang kulo na siya. Ayan, oh, umuusok. O yan, kailangan ganyang kakulo siya. Yan. I-off natin yung kanyang apoy. Yan. Kailangan natin ng brush para lilinisin na rin natin yan habang ginagawa natin yung pagpapainit. Buhusan lang natin. Buhusan natin lahat. Sabay linisin na rin natin para yan. Bababad lang natin siya. Bababad natin ng ilang sandali. Yan. Bibirahin lang natin yung magkabilang kanto. Didian na natin para So yan po yung ating uh, ginawang gasket. Yan. Ayan o, lapat na lapat na siya. Ayan. Kapag ka po tayo ay nagiinit ng ganitong gasket, palibhasa nga po ay mainit, hihintayin muna natin lumamig siya ng maligam-ligamgam. Saka natin to unti-unting hihilahin at ilalapat. So ganun lamang po. Ayan yung naging resulta. Dati ang laki ng awang nito. Ayan o, ang ganda na ngayon ng kanyang uh, lapat. So ganun lang po yung paglilinis at pag uh, lalapat ng ganitong gasket. Palibhasa nga po ay medyo matagal na stock, madumi. Lilinisan muna natin to. Huhugasan natin tong refrigerator na to para luminis-linis naman. Palibhasa nga po ay madumi tong ref na to, yan. Atin po itong huhugasan. Tatanggalin po natin tong pinaka thermostat control niya. Ito, meron po yung uh, metal screw dyan. Phillips po ang gagamitin dyan, Phillips. Tatanggalin natin tong metal screw dito. Yan. Yan siya, oh. Yan, ang dumi. Ang dumi ng loob niya. Ayan, oh. Grabe ang dumi ng loob. Bali, hihilahin natin tong palabas. Babatakin lang natin to. Napakadumi. Tatanggalin natin tong terminal na to. Yan. Tutulak lang natin yan. Palibhasa nga po ito ay stuck na. Susungkitin natin to dito ng screwdriver. Yan. Sisikwatin po lamang natin to ng flat screwdriver para matanggal. Tatanggalin natin tong screw na to. Tatanggalin natin yung takip para hindi siya mabasa. Yan. Pipihitin lang natin. Tapos pipindutin lang natin to para lumabas.
So yan, tanggalin natin tong kanyang bumbilya. Counterclockwise lang po ang pag-alis niyan. Dahan-dahan lang kasi baka mabasag tong bumbilya. So yan, ilabas na natin. Gagamit lang po tayo dito ng open wrench number fourteen o yung tinatawag nating fourteen. Pipihitin natin to ng counterclockwise. Babalik lang natin yung kanyang nuts para hindi siya mawala. Yan, para kung halimbawang ibalik natin, nandyan siya. Balutin lang po natin siya ng plastic para pagka binuhusan natin, hindi siya mababasa. Para maiwasan natin yung magkaroon tayo ng electrical grounding. Sasama-samahin natin yung mga gamit para pagka isinuloy natin ay hindi na tayo mahirapang maghanap. Tatanggalin natin tong lugar na to kasi may electrical controls dyan eh. So yan po, natanggalan natin. Sungkitin lang natin yan ng flat screwdriver.
So yan nga po, natapos na natin yung ating uh, project na refrigerator. So yan, nakita natin yung naging kabuuan niya. O ayan o, lumapat na siya. Dati ang laki ng ang laki ng angat niya, no? Ngayon lapat na lapat na. Plug natin. Ayan. May nakukuha tayong uh, zero point five amperes. Bumaba pa kasi nalinisan. Yan, may nakukuha tayong zero point four amperes. Natin yung loob niya. So ayun. Okay na. Yan, ang linis na oh. Yan. Okay, dito po nagtatapos yung ating bagong project. Huwag niyo po sanang uh, kalimutang mag-like at mag-share sa ating video. Pindutin niyo ating notification bell para sa mga susunod pa nating project. Maraming pong salamat. God bless po at mabuhay po tayong lahat.